Ina, nag-aral pa kayo.
Baksak niyo na naman.
Ano manahimik ka?
<laughs> Habang tayo'y magkayakap sa dilim.
Wala na yan, Japeth yan.
Oh, bakit kaya butusan na yan?
So na.
Attendance, attendance.
Attendance, oh, attendance.
So na. Huwag na ikabit, tas kakabit niya. Magaling kami ni
Genius.
Valedictorian nga eh.
Tan tan tanananan tan tanan tananan tanan tananan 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 tananan.
Yung mapagod ka naman, please. Inaantok ako.
Yes, Milot. Third runner. Ay, hindi pala.
Third runner.
Third honorable mention pala muna. Vida Janico! Woo! Oy, sumigaw ka naman dyan!
Labas mo si Milot.
<laughs> Ilabas mo na si Milot! <laughs> Oy, walang matutulog sa inyo, puta, hindi ako natutulog. Tutulog ka, hoy.
Sampalin mo, Jonah.
Tulog ka na rin.
Sa mo rin, puta!
Ayoko tuloy, matulog ko.
Gusto kanya pag sampalan niya.
Oy, wag! Baka, hindi, responsibilidad ko si Gerson dahil sa kanyang ate. Lagot ako, lagot, lagot. Kaya hindi mo na pwede.
Sampalin mo na yan.
Wag, wag, wag. Ako masasampal ng ate ni Gerson, yari.
Tulog na lang.
Nico! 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 Mag-sound trip ka naman ng ano, ng medyo party. Isaksak mo yung iPhone. Oh, ito iPhone ko. Oh, saksak mo.
Surabaya.
Oh. Pabot, pabot ng iPhone.
Benta niya rin sa pag nagbabalik.
Wala daw eh, pre. Wala daw connection.
Walang wifi, walang wifi.
Anong wifi?
Walang connection daw, walang connection.
Pre, gawa connection. Gawa tayo.
Create ka na, create, create, create. Create ka lang yan.
Huwag ka tumawa. Dati kaya napakatayo ka.
Oy, sound trip naman dyan, oh. Sound trip. Kaninong iPad yan? Magpatugtog naman.
Wait lang. Wait, meron ka naman dito.
Easy daw. Easy daw. Kuya, pahinaan nga po ng volume. Magpapatugtog po si Tao po.
Ay, wala nga! Ako na lang!
Ayan, si Kate. Oy, iabot mo yung iPad mo dito sa likod. Bilis. I'm in the selling in the... Yes, yes. Papatugtog. Gangnam Style mo lang, Gangnam Style. Puta.
Joke,
Gangnam Style, Gangnam Style, Gangnam Style. Ayan na! Kuya, pahinaan po ng volume.
Pati si Chow, bagsak na rin po dito, oh. Hoy! Sinusunod tayo ng pulis! Tangina mo, Jonah, bababa ka na daw!
Sinusundo ka sa...
Pulis! Sara eh! Sara eh!
Sarai.
Sara eh! Kurang Sara eh!
Sarai.
Ay, nasusuka si Ervin!
Oy, baka bumilawjob yan. <laughs> Opa, Gangnam Style! Gangnam Style! Up, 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 up!
Op, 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 op. Op, Gangnam Style!
Opa, Gangnam Style! Oy, Van! Nahiyaw pa magsayaw para kay Twinkle. Pinustulos mo na nga eh. Sexy lady!
Sexy lady!
Up, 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 up!
Op, op, op,
Opa, Gangnam Style! Patutulog na yun si Chow.
Wala, malapit na tayo. Oo. Oh. Carmona na to.
Wala problema, Dasma Walter pa tayo. Pag nasa SM na tayo, malapit na talaga.
Ako, checkpoint lang ako, pre.
Hindi. Last mo nga, Walter ka.
Hindi pwede.
Walter ka.
Wala pa ko sa
Walter ka.
Sabihin mo kung saan ka baba. Sabihin mo kay Kuya.
Kuya, sa Walter po kami lahat.
Kuya, sa checkpoint lang ako mamaya, ha?
Joke lang yan, kuya. Ako Cavite City.
Baba po sa Silya.
Ako sa Naic!
Eh!
Gangnam Style! Up, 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 Gangnam Style. Ah! Hi, ate!
Nabuksan
Sana marinig ka.
Hi, ate! Ay, buksan mo yung bintana, puta, kakamayan ko yan. Up, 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 up.
Never mind.
Up, Gangnam!
Tama.
Hello po!
Gag.
Up, up, up!
Tawel ko, Dre. Ay, nawawala yung tuwalya niya.
Yung iPad nalaglag sa labas.
Ay! Kanina mga iPad yung kulay pink nalaglag sa labas.
Binato kay ate.
Binanto kaya natin yung iPad, oh. Ay, okay lang kay Kate pala eh.
Eh, hindi kay Kate, kay ano, kay John Boy.
<laughs> Kay Jane Boy daw yung iPad. <laughs> Oy, sound trip naman dyan, sound trip.
Puta na mag 24 hours na ako gising.
Ay na, 40. Wala akong tulog na.
Wala paalam sa'yo.
Wala akong
Ako rin.
Bakit?
Kuya, checkpoint lang ako ha. Ako dito.
Wala man checkpoint dito eh.
Yung ano, yung sa sunod, kuya.
Wala walang checkpoint. Walter ka.
Ay! Magiging maluwag na sa likod. Pwede na si Irvin. Hubad na.
Tira na.
Talikod na, talikod, talikod.
Puto ka na.
Puto ka na.
Eh di yun, di ba walang babae sa militarya?
Ayan, si Nico. Pag-iinitan ko. Nico, hi.
Nico, sweet Chico.
Nico, the sweet Chico.
Talikod, talikod.
Lubog na nga, pwede sa harap.
Shot natin yan, si shot.
Nico, sa likod ka na lang din pag bumaba si Ian.
Shot ka namin.
Ikaw, Janelle. Walter ka na lang.
Walter din naman.
Pwede.
Oh, Walter ka na lang.
Ayoko nang gumastos. Sem break, pre.
Sem break lang eh.
Wala naman ng allowance pag sem.
Sem break lang eh.
Nanonood pa akong Iron Man 3 Friday labas.
Oh, shit na yun.
Schedule na.
Friday next year.